Okay.
Pwede rin sa landline 832-6166.
Yes. Yes. Okay, Doc Lisa. Salamat po. So, live tayo sa DZRH at live din tayo sa Facebook Live. So, ang guest natin si Dr. Epie Collantes. Matagal na natin siyang kaibigan. President siya ngayon ng Stroke Society of the Philippines, Fellow ng Philippine Neurological Association, Associate Professor sa UP-PGH, at matagal ko na kasama as resident sa Manila Doctors Hospital. Masyado na matagal, more than 30 years ago. Consultant din si Dr. Epie Collantes sa UP-PGH. So, welcome sa lahat na nakikinig sa DZRH at sa Facebook natin at sa Facebook din ng DZRH, lumalabas din tayo live. Dr. Epie, ang common talagang question kinakatakot ng kababayan natin ay stroke, di ba?
Mm.
Di ba? Takot tayo na ma-stroke tayo. So, paano bang malalaman?
Mm.
Siguro, paano muna malalaman na na-stroke yung isang tao at anong gagawin?
So, <clears throat> ito yung, tandaan lang yung FAST. Yung F, tingnan mo yung mukha. Pangitiin mo, ngiwi ba siya?
Yan. Ayan, ngiwi.
Okay, yun yung FAST. Yung A, yung arm, pataas mo yung arm, mahina ba on one side?
Okay.
Okay?
Ang mahina, itong ayaw tumaas.
Etong, oo, eto, mahina.
Pag sinabi mo diretso ang kamay, hindi niya madiretso.
Hindi niya mataas, nakaganon lang.
Kahit pilitin niya.
Kahit pilitin, no? Yung S, yung speech, tanungin mo siya, no?
Okay.
And then bulol siya, no? And then time, no? Yung oras, kailan nangyari ito, no? Kasi importante yon. You have to rush the patient to the hospital kasi may gamot na pwedeng mag-reverse nito within 3 to 4.5 hours.
Pero merong stroke, Dr. Epie Collantes, na hindi naman lahat itong symptoms. Eh. Merong, paano naman yung iba na ngiwi lang, manhid lang, paano naman yung mga ibang ganon?
Yes. Oo. Yung iba mild lang, manhid lang, one half of the body, no? Face, arm, and leg. Yun, stroke din yon. Yung iba, hindi lang makasalita, hindi maka-express. Minsan, minuto lang, tapos back to normal. Yun ang TIA, transient ischemic attack. So, importante din yun, huwag baliwalain kasi parang warning yun na mag stroke siya. Okay, yung iba rin, parang nakatulala lang, hindi na mag-a-answer sa'yo or disoriented, ganon.
Yung mga kababayan natin kasi, Dr. Epie Collantes, syempre yung iba kulang sa pera, mahirap lang sila, takot sila pumunta sa ospital, mahal kasi.
Aha. Mm.
Kailan nila kailangan dalhin? Paano kung baka, ano lang, siguro namanhid lang yung kamay, mamaya okay naman.
Mhm.
Or yun, tsaka baka Bell's palsy, di ba?
Pa ang mhm.
Paano, syempre takot sila gumastos eh.
Yes. Oo.
Kailan yung kahit mahirap ka, kailangan mo na siya dalhin sa ospital?
So ang keyword, bigla. Pag biglang nangyari yon, dalhin sa ospital kasi libre na naman yung gamot sa government hospitals.
Libre yung TPA.
Yung RTPA pang reverse ng stroke.
Oo.
Oo.
Okay. So, pag sa bahay, meron bang first aid? May magagawa ba? Anong gagawin?
Ah,
Luluwagan ng bar? Anong bang magagawa?
kung masikip, syempre kailangan relax siya, no? And then dalhin ka agad. Walang first aid, basta dalhin ka agad sa ospital.
May mababasa kayo sa internet, di ba, pinipisil yung kamay? Di ba, pinipisil? Kasi nakikita nila, pinipisil natin yung kamay eh.
Oo, oo. Oo, oo.
Oh, so, Dr. Epie, bilang magaling na neurologist, internist, taga PGH pa, bakit nga natin pinipisil yung kamay?
Pinipisil yung kamay para malaman kung, oo, kung naramdaman ba niya or pag, kahit may pain, dapat, di ba, magwi-withdraw.
Bakit natin pinipisil yung pasyente sa kamay?
Kung paralyzed to, pag pinisil, hindi gumagalaw.
Oo.
Yan.
Hindi siya makakaramdam ng sakit.
Oo, paralyzed.
Pero hindi yun first aid.
Hindi, hindi yung first aid.
Oo. Akala ng kababayan natin first aid. So, paano naman tayo iiwas sa stroke?
So yung prevention yung best, no?
Oo nga.
So healthy lifestyle, exercise, no? Low salt, low fat yung diet, no? Yung healthy healthy living, low salt, walang alak, yun.
Yes. Oo. Kasama din natin si Doc Lisa. And para sa stroke, meron bang pagbabago ngayon? Dumadami ba yung incident sa Pilipinas compared to before?
Usually seasonal, like pag Pasko, New Year, tataas. Kasi nga, ang daming party. Imaginein mo, everyday halos yung parties. Drinking, lechon, and all, di ba? So tataas yung incidence during that time and also fiesta, May and June.
Ano yung bawal sa stroke? Alak ba bawal?
Mhm.
Oh, tama pala. Kasi yung alak, sasabihin nila, Dr. Epie Collantes, good for the heart daw, red wine.
Mm. Mm. Mhm.
Eh sa akin, ayoko naman gaano itong mga red wine kasi napaparami. Sa utak, bawal ang alak, di ba?
Oo, oo. Oho, mm.
Totally. Anong nangyayari sa utak natin pag mga alcoholic?
So,
Maraming kasing manginginom sa mga nakikinig sa atin, sa radio at sa Facebook.
oo. Minsan nagiging ulyanin sila, Wernicke's encephalopathy, no? Nagiging ulyanin sila, no? And then mataas yung risk mag-stroke nga. Yung iba, nagsi-seizure, nangingisay, lalo na pag everyday umiinom ng alak tapos biglang huminto.
Gaano karaming alak ang bawal?
Usually, 1 to 2 beers pwede a day. Oo.
Allowed pa siya? Oo.
Yun yung pwede, no? Beyond that, hindi na pwede.
Binibigyan ba ng vitamin B?
Yung mga alcoholic pwedeng binibigyan talaga, oo, vitamin B.
Vitamin B. Oo, vitamin. So, sa stroke, talagang iwas dito. May nabasa ako, air pollution daw, nakaka-stroke din.
Air pollution, wala pa masyadong hard evidence on that.
Oo.
Oo.
On that, okay. So, sa stroke, dadalhin agad sa ospital at yun talaga ang first aid eh. Yung sa blood pressure, anong blood pressure pala gusto ng stroke?
Mhm. Depende, no? Kung halimbawa ischemic stroke, ibig sabihin nabara yung, oo, dalawang klase, hemorrhagic tsaka ischemic stroke.
Tama pala, dalawang klaseng stroke eh. O, i-explain mo ano yung dalawa. Oo.
Halimbawa, nabara yung daanan ng dugo, hindi maka-flow yung blood, hindi makasupply ng oxygen, na namumutla yung area na yon, yun ang ischemic stroke. So kailangan natin mas mataas na blood pressure, no? Kasi ipupush natin yung blood flow doon para ma-perfuse yung brain, okay? Pag binaba mo bigla, lalaki yung area na walang blood flow. So, pag ischemic stroke, medyo mataas. Kahit 200, okay lang, no?
Pero pag hemorrhagic stroke, ibig sabihin pumutok yung daanan ng dugo dahil mataas yung blood pressure. Pwedeng ibaba yung blood pressure gradually, even to 140. So, depende sa type ng stroke.
Isa pa nakakatakot na stroke or hindi naman pala stroke tawag dito, yung nabagok, Epie Collantes, yung ano ba tawag ng subdural hematoma?
Mhm. Mm. Mm, subdural, epidural, yeah.
Di ba minsan gano'n dumugo yung ulo?
Oo.
Ano ba to? Napalo, nasuntok, napalo ng nasuntok? Pwede bang dumugo?
Mm. Pwede any head trauma magko-cause ng yung grabbing head trauma, it can cause.
Let's say minsan binabatukan yung tao. Hindi naman yung sa mga, yes.
Hindi naman yung light lang, pero pag malakas na binatukan mo, pumalo dun sa wall, yon tapos na tumama, tapos na nabagok, yon pwede yon.
Oo. Ah, tumama yung ulo sa dingding. Ano first aid? Paano mo malalaman kung may dumugo? Di ba iba sasabihin, huwag patulugin, laging gising, dapat, ano ba dapat doon?
Mm. So titingnan mo, sumuka ba siya? Nawalan ng malay ba siya?
Okay.
Dumugo ba yung ilong, yung tenga, no? O kung nahimatay, no? Kay emergency yon, dalhin ka agad sa ospital. Yung iba, parang wala lang, no? After a while, wala namang headache. Pero yung iba, obserbahan yung headache. Increasing in intensity ba yung headache? Nagtutulog na ba siya? Delikado yon.
Yes. Siguro two more topics na gustong-gusto nila pakinggan yung sa migraine, di ba?
Mhm.
Migraine headache. Ano bang migraine? Anong gamot sa migraine?
Mm.
Yung iba kasi parang pain relievers lang eh.
Mm. Yung
Ano bang bago ngayon, Dr. Epie Collantes?
Yung migraine, namamana yon usually mga babae sa family, no? Paulit-ulit yon. May naka-trigger like pag hormonal changes, pag malapit na yung regla, exposure to bright sunlight, pag nakaka-migraine, sobrang init, oo, hormonal changes.
Nakaka-migraine yan. Regla. Sobrang init.
Also, pag nagpipil, sasakit ang ulo, no? Exposure to light, oo, lahat.
Lahat na nagpipills?
Hindi naman lahat, pero kadalasan yun ang naka-trigger or gutom ka, stress, galit ka, sasakit ang ulo.
Hindi naman.
Usually one-sided. Yung iba may ilaw na nakikita, no, before the headache, no? And then throbbing yung headache. One-sided, nagsaspread. Paanong treatment nun? Kung paulit-ulit, may prophylaxis, pwedeng Inderal, yung propranolol, para 10 milligrams twice a day.
10 milligrams.
Hindi yan pain reliever, but to stop the cycle of the headache.
Oo.
Pwedeng topiramate din, no? So, kung topiramate, Topamax, pwede yan.
Topiramate, ano yan? Okay. Para saan naman yan?
Topirol. Prophylaxis, migraine prophylaxis.
Gaano nila katagal iniinom to?
Usually, mga 2 to 3 months para hindi na paulit-ulit yung ano.
Tapos titigil na nila.
Tapos titigil.
Pero syempre, hindi po pwede basta-basta bibilin sa doktor ang magbibigay.
Yes.
Kadalasan neurologist, di ba?
Oo.
Sa migraine, meron din ba yung mga pagkain na nakaka-trigger?
Mm.
Oo, ano pag...
Tsokolate, cheese, naka-trigger yung may mga chemical, no? Yung mga MSG, mga ganon. Pwede yan.
So, sino nagkaka-migraine? Bakit ba't ibang tao kumakain ng chocolate, hindi naman nama-migraine?
Mm. Oo, genetic kasi 'to, namamana nga, nasa pamilya. Kung yung nanay mo sumasakit ng ulo, ikaw din, yung kapatid mo rin, namamana.
Hindi naman to aabot sa brain tumor or something?
Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman. Okay.
Common itong migraine.
Bukod dito, kadalasan yung mga kababayan natin, yung mga ordinary headache lang eh. Yung mga tension headache.
Mm.
Paano nila malalaman kung tension headache yun?
Mhm. Yung tension headache, parang may band siya, band-like siya. Parang may headband around, no? So, bumababa dito sa leeg, parang stiff yung muscle kasi nagsistiffen.
Yes.
Usually, natitrigger sa stress.
So, pag tension headache, anong gamutan?
Pwedeng muscle relaxant, yung eperisone, pwedeng yung mga pain reliever lang, pwedeng bigyan din ng antidepressant, no? Kasi usually stress ang naka-trigger.
Pag migraine, meron tayong iniinom na gamot. Para lang sa mga may migraine na nakikinig or nanonood sa atin. Ano nga yung first aid nyo sa migraine within?
Yung sumatriptan, oo.
Sumatriptan.
Pwedeng at the onset of the headache, 50 milligrams siya.
Ilang milligrams?
Oo.
1 hour before? Ano yun? Basta onset.
Hindi. Basta pag start pa lang ng throb ng headache, inumin ka agad, stop na yung headache.
Yung iba, pain relievers ang iniinom? Mali, mali, no?
Yung pwedeng pain relievers kung hiyang sila doon. Oo.
Okay. Tapos iwas sa mga maiilaw or mga triggers.
Mga triggers, oo.
Yes. Oh, Doc Lisa, meron kang gusto isingit?
Vertigo or hilo, paano malalaman kung vertigo pala?
Yan. Oh, andun si Doc Lisa sa kabila. <laughs> Vertigo or hilo. Yan. Sito kasi si Doc Lisa, nakahiga, umaga, 5 a.m., biglang umupo.
Oo. Mm. Mhm.
Tapos pag upo niya, yan, umiikot na, ikot na, buong araw umikot.
Mhm. Okay.
Nagsuka pa.
Ito yung positional vertigo, no? Vertigo means may umiikot yung paligid, no? Meron kasing vertigo na iba lightheaded lang. Hindi talaga vertigo 'yon.
Sige. Ilinaw natin, ano yung lightheaded lang na,
Oo. Parang walang laman ang ulo, yun yung light puyat, oo, lightheaded, oo.
oo, parang puyat, lightheaded. Okay.
Pero yung vertigo talaga, umiikot yung paligid, yung naramdaman nyo.
Nakikita mo siya umiikot talaga to. Ganun.
Parang dinuduyan ka, yung nakasakay ka sa elevator, yun ang pakiramdam mo. So minsan positional, like pag nakahiga, biglang bangon, nakayuko, may kukunin sa taas, biglang shift ng head position, yun yung positional vertigo.
Oo. Okay. So, ano naman treatment natin dito sa benign positional vertigo?
Oo, head exercises, no?
Oo.
Mayroong tuturuan sila mag-head exercise, tapos pwedeng mag-betahistine.
Ano klaseng head exercise?
Oo.
Dati si Dr. Carlos Chua, meron siya tinuro sa akin noon.
Mm. Mm.
Parang Ano ba ginaganon-ganon yung ulo?
Mm.
Ano ba yan, Epi?
Hihiga on one side, tapos uupo, hihiga na naman on the other side.
Ah, ano, Epley's eh.
Epley's maneuver.
Pero meron siyang tinuro sa parang sa lightheaded, yung parang sinasanay mo yung ulo mo sa movement.
Oo.
Meron bang ganon?
Yung iba up and down,
Exercises.
Oh, pwede ba yon?
oo, up and down. Pwede rin, tapos side to side.
Pwede ba yon? Para saan yan?
Tapos sa positional vertigo rin.
Para saan? Sa benign positional.
Oo.
So, konting up and down, dahan-dahan, side to side, para masanay siya.
Mm. Mhm.
Okay. Delikado ba yung masyadong tumitingin sa right, sa left? Baka maipit itong mga carotid natin.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman.
Oo. Yung nagda-drive, okay din naman.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Oo.
Kasi sanay kayo sa mga stroke eh. Marami ba nagbabara dito sa mga carotid?
Meron din, no? Lalo na pag mga smokers, diabetic, meron din. Barado yung mga blood vessel, yung ICA nila.
Yes. Doc Lisa?
Tanong ko lang, ang rehab or physical therapy, maganda ba kung i-start sa bagong stroke at sa anong klaseng stroke?
Yes, real. So, rehab para sa stroke, anong pwede? Paano sa, mahal mang rehab, di ba?
Mm.
Tsaka alam ko yung sa stroke within 6 months, di ba? Pag hindi mo napagaling in 6 months, wala na. Parang gano'n.
Hindi naman.
Oh, may nagsabi sa akin gano'n.
Yung pag stable na yung stroke patient, the earlier the better kaagad, no? Kahit anong klaseng stroke, kung mayroong weakness or panghihina, no, pwede kaagad pag stable na siya. So, ang maximal time of recovery, 6 months. So, beyond 6 months, may recovery pa rin, pero not as much during 6 months.
Yes, marami nakikinig sa atin dito sa radio, DZRH. Marami rin nanonood sa atin sa FB Live. Epi, from Spain, yan, si Annalie, iba-iba, Spain, Hong Kong, Saudi, KSA, marami.
Iba-iba.
Kung may questions kayo, ito, napakagaling na neurologist. Kadalasan pag neuro, 4 years ang aral, di ba? Pero sa'yo, may internal medicine ka pa.
Mhm.
Tapos last topic na lang natin bago natin iwan itong topic na to, yung low back pain na sciatica na kinukwento mo.
Mm. Mhm. Mm.
Ano ba tong sciatic nerve dito sa may puwet natin na namamanhid na paa?
Mm. Naiipit yung nerve, tapos may pain shooting down papunta sa paa. Okay.
Paano pain?
Common, parang kuryente, oo, parang minsan burning pain pababa, no?
Parang kuryente. Oo. Oo.
Kadalasan yung mga drivers na matagal nakaupo, no, or matagal nakatayo, no, or kung tumataba sila, minsan pag upo nila naiipit yung nerve na yon, or may pagbabago dun sa spine nila, naiipit yung nerve.
Nakaupo, nakaupo. Oo. O baka hindi maganda yung upo, di ba?
Pwede rin, oo.
Naka-slouch. Pag matagal ba nakaupo sa matigas na silya, pwede rin maipit yung ano.
Mm. Pwede rin, oo.
Oo, pwede rin.
Kaya 'pag matigas, sasakit yung likod mo.
Oo. Tapos bukod sa ang sciatica treatment is kinuwento mo kanina, rehab, traction, paano bang gagawin doon?
Mm, mm. Oo, pwedeng rehab, medications na mga gabapentin, pregabalin, no? Oo.
Magagaling ang mga neurologist sa mga gamot na kakaiba. Minsan, Dr. Epie, medyo takot ako eh kasi hindi ako neurocardiologist ako. Pero sanay naman kami magbigay ng mga furosemide, pampaihi. Hindi ba nakakatakot yung mga ganong gamot, yung mga pregabalin, meron bang side effect, or ano bang feeling mo?
Mm. May side effect, halos lahat ng gamot may side effect. Ang side effect, nahihilo, inaantok ka, no? So, you start low, like pregabalin 50 milligrams muna, yung gabapentin 100 milligrams muna.
Yes. Para makatanggal ng pain.
Oo.
Para makatanggal ng pain.
Para makatanggal ng pain.
Oo. So, mas may benefit pa rin para sa'yo.
Oo.
Yes.
Yes, meron lang nag-text sa atin.
Okay.
Yung mga na-trauma sa ulo, nabunggo, na aksidente sa motor, syempre sa kakulangan ng pera, hindi sila nakapagpa-CT scan. Pero in the back of their mind, nako, paano to?
Oo nga. Yes.
Hindi ako nakapagpa-CT scan.
So, bali ang Yes.
In the future ba, may delikado?
Oo. Bali yung mga nabagok yung ulo, pwede bang meron bang mas mura? Pwede bang x-ray na lang ng ulo?
Mm.
Or hindi pwede?
Yung x-ray, nakikita lang yung fracture, no?
Hindi pwede x-ray.
Pero yung brain hindi nakikita. Hindi naman lahat kailangan i-CT scan. Halimbawa, kung yung sinabi ko yung danger signs, biglang nawala ng malay, nangisay, tulog ng tulog, increasing intensity of the headache, yon kailangan talaga.
Oo.
Pero kung nabagok tapos okay naman siya, inobserbahan lang, pwede naman.
Yes. Last question. Let's say nabagok ka ngayong araw, ilang days safe ka na?
Mm.
Ilang days na safe na? O pwedeng after 2 weeks doon ka magdudugo?
Pwede minsan. Oo, pwede ngayon, wala pa, no? Walang dugo. Slowly nagli-leak. Minsan hanggang 3 months pwede.
So after 3 months pa dudugo?
Hindi, slowly kasi nagli-leak, pa konti-konti. Minsan after a month, minsan second month.
Nakamamatay? Hindi.
Depende sa kung gaano kalaki yung dugo sa loob. Minsan naman nawawala lang yung dugo kung konti lang.
Yes. Yes, question na rin ng kababayan natin yung sa paano naman kung bata ang nabagok? Yan ang pinakamahirap eh.
Mm, mm.
Bata, 1 year old, 3 year old, kinuwento na lang sa'yo, may bukol na dito. Anong ba gagawin mo?
Mm, mm. So makikita mo naman yung bata kung active naman, dumedede pa, no? So pwedeng obserbahan lang, wala namang dugo, no? Hindi nahimatay, hindi nangisay.
Medyo safe na yon.
Oo, safe yon. Pero kailangan,
Pero pati bata, sini-CT scan din? O hindi?
yung bata sini-CT scan kung may indication like tulog ng tulog, suka ng suka, yung hindi na magising, nangingisay, yon kailangan yon.
Tulog na tulog. Pero pwede pa siya patulugin.
Pwedeng patulugin.
Kasi pag di mo naman pinatulog, kawawa naman.
Anyway, pwedeng gisingin mo lang just to be sure na okay siya.
Okay, so maraming salamat kay Dr. Epie Collantes bago tayo mag-break. Salamat din sa lahat ng nanood ng ating Facebook Live. Hi tayo dito.
Hello?
Salamat po.
Thank you.
Paki-share itong video natin. Maraming makakanood. Napakabait ni Dr. Epie Collantes. Medyo may katapangan lang. Pero napakagaling.
<laughs>
Genius.